Ano-ano lahat ng, ano-ano yung mga luxury cars mo?
Um, Mister Chair, ano po, uh, Rolls Royce, isang train, bus, uh, jeep, uh, kaso natanggal yung isang gulong.
ええええ。
Um, tsaka isa pong motor, kaya lang nabatak po.
Motor,
Opo, Mister Chair.
kotse pinag-uusapan natin dito.
Ay, ah, sorry, Mister Chair. Hindi pa po kasi ako nag-lunch. Um, isa pong ano, ah, uh, meron po akong nabiling Big Roy. Actually is five M. And then, um, isa pong Jaguar.
<laughs> Patay gutom yun na sa likod mo.
Hindi mo nga yan.
Ay,
Ah, yung Jaguar po, Mister Chair, um, nakuha ko po siya sa Africa. Pero may tax po yun.
lahat ba ng kotse mo nagagamit mo?
Um, yes, Mister Mister Chair. Kung gusto mo, bibigyan kita. What do you want?
Ilan lahat ng anak mo? Apat, di ba?
Um, that's below the belt. Paano niyo po nalaman?
<laughs> Hindi ko rin alam.